Ito yung inahin na hindi naman kuan, nabuntis. Ito yung dalawa, malalaki na sobra. Good. Saan ka natulog kagabi? <laughs> Natin oh, yun oh. Meron ditong bu ano, bu pambuhos. Yo, what's up mga kagapay? Good morning. Yun, nakapunta tayo dito sa ating munting farm. Magang maaga tayo umakyat dito mga kagapay. Yun oh. Bali, alas sais pa lang ng umaga. Mga kagapay, nandito na tayo. Yun, pags pa oh. Pags pa yung palibot natin. Yung ilaw, hindi pa nakuha, yan na napatay. Yun oh, pags na pags pa. Dito ating anak at saka ating misis. Alright. Mga kagapay, maglabas tayo. Kape tayo, kape. Yun. Kagapay, ito yung bahay natin dyan oh, sa baba. Uh, pinagawa. Bali, may nagtatrabaho ngayon mga kagapay. Yun po, sa ating mga supporters dyan, saka mga silent viewers. Good morning. Shout out sa lahat. Kape. Mm. Ang sarap ng pakiramdam pag nandito tayo mga kagapay. Wala stress oh. Yung mga isda natin dito. Tapos yun, nakapags pa doon oh. Yun, sa taas, grabe yung pags doon oh. Yun, yung pinagawa natin bahay. May gumagawa ngayon mga kagapay. Maya-maya, mga alas siyete media. Yun, gumagawa na sila. Pinagkuha natin, nagpa-, nagpinising mga kagapay sa ating munting bahay para dandahan na natin matapos. At saka yung kuwan, yung kusina na maliit. Oh, sarap ng kape mga kagapay pag nandito tayo sa bukid. You know, tingnan mo, lakas ng tubig dito. Yan, pwede yan gawing kuwan sa kuryente mga kagapay, yung kuwan natin, you know, yung tubig. Lagyan ko dito yan pag kuwan na, you know, malakas yan tubig na yan. Pwede natin i-kuwan, lagyan ng kuwan, pang kuryente lang, pang ilaw mga kagapay. Lagyan natin dinamo. Ah, sarap. Tingnan mo yung mga kuwan natin dyan, oh. Tilapia, oh. Gutom na gutom na yun sila, kaya wala silang pagkain mga kagapay, hindi tayo nakabili. Tsaka yung mga hito. Wala tayong feeds. Ah, sarap. Yun, salamat pala sa kuan mga kagapay, yung video ko nung bangos is bali kuan na, mag kuan na, twenty days yata. O malapit na isang buwan is kuan na po thirty-nine thousand mga kagapay. Yun ang pinakamalaking views ko sa lahat ng video ko mga kagapay. Salamat, maraming maraming salamat. Yun oh. Yun oh, ganda ng tanawin dyan mga kagapay. Lalo yung mga may alaga natin dyan oh, likod.
Right, sa update tayo mamaya mga kagapay. Mag magluto muna ako ng kuwan, ulam. Wow! <laughs> Oh! Uy, ano yan? May medyas man. Nak! Maghilo ka, bye-bye. Maghilo ka. Hilo ka, oh. Wala pang ano, mag bad mood pa. Bad mood pang bata. Oh, maghilo, hilo. Uy, yung mata, oh, oh, oh. Oh. <laughs> Alright, so kape, kape muna tayo. Update tayo mamaya. Ah, hi vlog. Hi vlog. <laughs> Hi vlog. Ano? Hi vlog. Na mag-hi ka, hi. Hello. Hello. <laughs> Hello. Oh, gwapo. Kape? Magkape kang bata? Magkape? Mm. You know, mga kagapay yung, you know, makulit. Hello. <laughs> Alright, so baka mag-on tayo sa job. Alright, ha? Alright. Yun mga kagapay. Dito tayo sa ating labas, sa ating munting farm, yan o. Linis mga kagapay. Ang ating mga bulaklak, oh. Ganda. Dito, dami ng dahon na. Ito yung natin crayfish dito. Yun, nilinisan siya. Yun, nandito sa lalim yung iba. Dito, oh, nagtatago. Yan, dyan sa lalim. Nandyan yung mga crayfish dyan, oh. Yan, alright. You know. Yung mga niyog natin. Punta tayo doon sa ating munting farm doon. Kasi kukuha tayo ng manok na babae. Gawin natin kuan, tinola <laughs> mga kagapay. Pangtanghalian. Alright. Dito tayo. Ito itadaan. Okay. Itong kuan dito natin. You know, oh, wala tayong dalang pagkain. Yung mga kuy, you know, malaki. Yun, oh, galing kay Idol Japper yung anim. Nandiyan, oh. Ayun, may kuan pa. May pags pa doon. Yun, umaga kay ganda. Kagapay pag nandito tayo sa ating munting farm. Makita mo yung mga niyog natin tanim, malaki na. Yung mga durian natin ito. Yung mga kuan pala mga kagapay, yung dumi ng baboy, kinukuha tapos inaabono dito sa mga durian at saka niyog. Yan. Ito yung mga niyog natin, malaki na oh. Ito. Grabe ganda ng kuan natin oh.
Oh, may security pa tayo dyan sa taas ng bato. <laughs> Security na nandyan, oh. Nandyan yan siya lagi pag gabi, pag walang ulan. Siya nagbabantay dito mga kagapay. Yung aso, binabantay niya itong mga manok natin dito. Ito yung mga manok natin dito. Yun. Hindi pa nagbabaan. Yun, oh. Ganda. Yung mga pataas, oh. Yun. <laughs> Yung aso nandun, oh. Doon siya nagkuan. Para makita niya lahat doon, tapos dito. Kaya, kuan siya, all rights talaga. Pag ano, may aso tayong kuan, alaga. Ito yung baboy natin dito, nandito na. Tatlo na lang. Ito yung inahin na hindi naman kuan, nabuntis. Ito yung dalawa, malalaki na sobra. Inahin natin. Yun, inahin, malalaki na. Dito, ito yung mga native natin. Pina, kuan ko, pinakawalan ko para makakain sila ng damo-damo. Kurr! Kurr! Punta tayo dito. Kurr! Kurr! Native natin, oh, native, oh. <laughs> Sunod-sunod. Kurr! Good. Saan kinatulog kagabi? <laughs> Hmm. Bait nyo, mabait oh. Malalaki na. Mga dalawang kilo na. Yan mga native natin na manok mga kagapay. Ito. Yan ang mga native. Dami pa yan dyan. Marami na yung kuwan natin. Nagsisiw na rin sila. Sana hindi na mamatay. Yung sa, kuwan ba? Sa, si, sa panahon. Ulan init. Ito, marami tayo dito native. Ito. Native. Ang dami. Yun oh. Ang dami native natin dito. Maliliit pa. Ito, native. Kurr! Kurr! Kainin natin mga kapay. Kainin. Kurr! Kainin natin. Uy, away man. Kurr! Shhh. <laughs> Kurr! Kurr! Yung native natin dito. Okay. Kurr! Kurr! Tapang itong isa. Yung mga native dun, no?
Yo, mga kagapay yun. Tapos na tayo magpakain ng ating mga manok. At saka dito naman tayo sa baboy. Ito. Yung pagkain natin. Weight feeding na sila. Laki na. Yung inahin natin mga malapit na itong magkuhan eh. Malapit na itong i-kuan, inseminate mga kagapay. Yan. Pagod tayo. Pawis na pawis. Punta tayo doon sa ating kuan, pinagawang munting bahay mga kagapay. Yung bahay natin dyan. Puntahan natin kasi may nagtatrabaho ngayon. Nagkuan sila, finishing at saka yung sa tapos na yung kuan. Munting finishing dito banda sa loob. Tsaka yung kusina na lang mga kagapay yung kuan natin. Yung gagawin ngayon. Kusina. Tsaka sa labas, kunting finishing na lang to pagkatapos ng kusina. Pagod. Yun. Lapit na tayo, nandyan oh. Yung bato. Right, yun. Dito, you know. Halo na para sa buhos. Ay, yung pile ng cement hollow block. Ito na yun, tapos na dito. Finishing, okay na. Pasok tayo. Ito okay na rin. Tapos yung dito, tapos na. Yung dati na hindi pa natapos. Tapos yun, tapos na yun doon oh. Pasok tayo. Yun, kunti na lang. Ito, inside. Ito yung kwarto. Tapos na yung mga kanto-kantuhan ito. Tapos na, napinisingan na. Skim coat na lang kulang nito. Pag may pira tayo, skim coat naman. Dandahan lang tayo mga kagapay dahil malaki talaga gastos pag nagpagawa ko ng bahay ngayon. Yun, ito yung bintana niya. Dati hindi pa to tapos. Napinisingan to, tapos na. Skim coat na lang. Tsaka ito, hindi pa rin tapos dati. Skim, yun, tapos na. Skim coat na lang. Right, ito na yung kuha natin. Kulang nito is skim coat, tsaka yung glass, tsaka yung ano ito, ceiling. Lagyan tayo ng ceiling mga kagapay. Tsaka yung ilaw, meron naman tayong nakakuha na dito. Yung mga wiring. Kulang lang nito is yung kuan, ceiling dito para ikabit na yung ilaw dito. Yan, gawa natin dito ceiling. Konti lang to, mga isa, dalawa, tatlo. Mga lima na plywood o anim mga kagapay, isang kwarto. Tayo ng mga dosin nito. Sa kabilang kwarto, Dito. Yun oh. Dito tapos na rin pinisingan. Dito tapos na. Yan, tapos na dito mga kagapay. Dati hindi pa ito na pinisingan, ngayon tapos na. Ayun oh. Ito tapos na rin. Bali, ang hindi na tapos ito, ito. Hindi pa tapos. Ito, hindi pa tapos ito mga kagapay. Ito na lang, apat na kanto. Tapos yung pina, yung dito, yung post, ito, tapos na. Yung poste, pinising na. Tsaka ito. Yung glass din ito eh. Ito, glass din ito. Tapos na rin mga kagapay yung kwan, pinising. Yun, tapos na rin yan. Yung glass dyan. Tapos dito, tapos na rin yung poste. Ito na rin yung kwan. Tapos na yung malaking bintana oh. Tapos na pinising. Kung dito sa likod, hindi pa. Ito, kasi pahuli natin to pag may pira na. Ito muna sa harap, sa loob. Yun. Tapos dito, gagawa tayo ng kusina dyan. C R kusina. Dito. Yun, may kwan. Dito yung C R. Tsaka ito. Tanggalin to ngayon. Tsaka dito naman tayo. Pag ganun. Hanggang dito yung kusina. Diyan oh. Right. Dito tayo mamaya pag malapit ng matapos tong dito. Yun mga kagapay, bali nagkakaroon tayo ng lublak para doon no. Sa C R mga kagapay, doon tayo magpagawa ng C R banda. Tapos yung kusina natin ganun. Tapos dito. Tapos hanggang dito sa poste na ito. Pag ganun. Tapos doon hanggang doon. Kagapay yung kusina natin para malaki-laki. Ganun, tapos hanggang dito. Dito, malaking kusina mga kagapay. Bali ito masakop to sa kusina itong kuha na to. Itong kuha na to, bintana na to mga kagapay. Diyan, kusina, half lang siya. Hanggang dito lang yung pile ng kusina natin, no. Tapos kahoy na siya pag ganun. Kahoy hanggang doon. Dito hanggang dito yung pile. Hmm. Tapos pag ganun. Yan, malaki-laki na rin siya mga kagapay pag dito. Doon yung kuha na to, pintuan natin doon kasi may hagdanan diyan pag, pag magawaan diyan. Paakyat, may hagdanan. Diyan natin idaan. Hala, doon. Paakyat mga kagapay sa taas. Yun, dami natin panggatong dito.
Yan, malaki-laki yung kusina. Hanggang dito siya. Oh. Yun oh. Hanggang dito siya. Tapos ganun. Para yung kuha natin, yero dito na. Yero na ilagay natin. Pinturahan lang mga kagapay dito. Sagad doon. Ganun na na. Para kuha na siya. May kusina na tayo. Right, so mga kagapay. Yun, mamaya. Update tayo mamaya. I-videohan ko sa bata mga kagapay, yun oh.
Kusina go, dapat wala to'y wala wala to'y bintana kay kusina go dapit diha.
Videohan ako niya. Oh.
Siyempre alangan.
<laughs> Mag-hi ka, mag-hi. Hi. Hi. Nagpa-cute.
Kay og kato imong giingon dito ra tanan gamay baya.
Ang gamay yung kusina. Hi. Hi.
Dako-dako lang gamay sa C R na sa baya. Mga mga gamit, mga butanganan sa kuan.
Yun mga kagapay, binidyohan ako ng bata. Kinuha niya yung GoPro. Yun. Nagluto tayo ng manok mga kagapay. Dito natin niluluto. Sa anong, anong pangalan nito? Palayok. Palayok mga kagapay yung nilutuan natin mga kagapay. Kaya yun, sarap yan. Ito yung kusina namin, no? Mga kagapay. Doon sa baba is kung ano din, kusina, tapos half lang yung pan para native siya yung pan. Right, mga kagapay, magandang tanghali. Aba, ay, hapon na pala. Alauna na ng hapon mga kagapay. Balik-galing tayo doon sa nagpile ng hollow block. Nagpa, yung nagkuan, trabaho muna doon. Bali dito tayo bumisita sa ating sagingan mga kagapay. Yun, sa lakatan farming natin. Tsaka nagkupra pala sa dito. Kupra sila dyan sa niyog na ito. Ngayon is kuha natin, bisitahin natin yung lakatan natin. You know, yung mga bunga din. Yun. Kunti lang may bunga mga kagapay dahil nung malakas yung init, talagang kuha sila, lumiit. Kaya ngayon dito, konti lang. Yun. Konti lang mga kagapay yung may kuan. Yung may bunga. Tingnan natin. Tapos kuan, marami ng damo. Delikado sa ahas dito mga kagapay dahil marami ng damo. Kaya tingnan natin ngayon dito. Yan o.
Kunti lang yung may mga bunga oh. Talagang kuan pa. Ilang buwan pa to bago mamunga ulit. Ito kasi kuan na to, yung pangalawang kuan na, yung mad, yung subwal na nila, yung mother nila ito is namunga na. Dito, ito yung malaki na oh. Yung pinatanim natin dati. Okay naman to, ganito mga kagapay is sa isang puno, mabinta mo ng one fifty. Okay na. Ah, ganito. Meron na tayong pang kuan, pang bili ng abono. Ito ngayon may niyog dito. Yung mga niyog dito mga kagapay. Ayan, ikot muna tayo sa ating munting farm. Doon oh, yung ba natin mga alaga. Alaga na mga pabo. Nandiyan. Kurr! Kurr! Ang daming niyog dito. Ito. Sa loob kaya, ah, pinalabas nila yung sa loob. Ito maliliit to. <laughs> Nilabas nila. Yung galing dyan, nilabas dito. Kurr! Ay, sa labas na naman yung ano, yung gansa. Sa kaya dumaan ito. Kurr! Dami natin kuwan dito, pabo. Pero payat kasi mga kagapay dahil hindi siya puro feeds pinapakain. Asula at saka feeds ito pinapakain ito mga kagapay. Yan o. Yung mga pabo natin. two, four, six, eight, ten, eleven. eleven piraso. Ito pato na, kalabas. Ito itong kubo natin dati oh. Mga kagapay. Pwede po tutulugan sa taas eh. May tabla yan sa taas. Yan mga kagapay. Oh. Kaya dito naman tayo, pababa tayo. Hanap tayo dito ng ahas, yung kuan. Palang ahas na yun, yung <laughs> banakon. Meron dito mga kagapay, yung banakon. Uy, diyan dami oh. Nagdatitingan na. <laughs> Yung maliliit pala nandito na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. twenty piraso mga kagapay yung kuha natin dito. Yung turkey. twenty piraso na. Yan o. Ang dami na. <laughs> Gasto sa feeds to mga kagapay. Kailangan to may feeds talaga. Tsaka yung kuan. Yung kuan ng palay.
Yung tawag sa amin, tahop. Tayo baba tayo mga kagapay sa ating sagingan dito. Update tayo. Ito, yung mga saging natin dito. May mga niyog din oh. Oops. Oh, nilagay pala ito malinis. Kinain na ng kalabaw. Uy, tinumba na yun doon. Oh. Yun doon, ng konti na lang yan doon, oh, saging natin. Tingnan natin mga kagapay. Ito, tanggal na. Harvest na. Yun dito. So, malapit na ito ma-harvest. Oh. Yun yung kwan dito. Ito yung mga saging natin. Sayang itong dalawang puno na ito. Oh, tutumba. Sa bagyo. Doon, meron pa. Ah, wala na mga bunga mga kagapay. Wala na. Ayun, may isa pang bunga doon. Oh. May bunga. Yun, may bunga doon. At saka dito ng kabila, maraming may bunga dito. Sayang oh. Yun. Tsaka yun, sayang oh. Yung mga bunga na oh. Tatlong daan sana to. Ito yung may mga bunga na oh. Ito. Yun mga kagapay. Ito may mga bunga oh. Ilang kwan to. Ito itong galing sa Cotabato. Kagapay na kwan. Saging. Yun oh. Kulang sa pataba to mga kagapay dahil hindi tayo nagpataba ngayon nung before siya mamunga. Nisprayan lang natin ng foliar. Yun oh. May mga bunga siya mga kagapay. Dito banda. Yun doon harvest na yung isa. Maganda yung dati doon eh. Wala na. Right, mga kagapay, balik tayo doon sa pinagawa natin ng bahay. Okay. Yan, update ko sa ating munting sagingan. Mga bunga. Maraming bunga. Yeah, alright siya. Talagang buwan dito ngayon. Sipagan lang natin mga kagapay, meron tayong aani. Dito, yung mga kuwan natin dyan, oh, dami. So, pakain lang sa kuwan to. Oh, pinakain lang sa daga. Yan, oh. Mga, eh, kuwan natin. Yung kardaba. Saba. Tawag sa amin mga kagapay, saba. Yun, oh. Saba, oh, laki.
Ito, saba, apat. Ito, tanggalin na dapat yan eh. Yun ang lalaki oh. <laughs> Yun, mga ilang kilo yan. Talagang tanim ko yan mga kagapay. Ito, pinaghirapan ko to talaga. Yung lalaki na. Ito, malapit na ito magbunga. Ito, nagbunga na oh. Right, update lang tayo dito sa, sa ginawang bahay mga kagapay. Alright. Alright, mga gandang hapon mga kagapay. Yon si B B G R. Kaway, kaway. Kaway, kaway sa oh. Wow, bagong gising kasi mga kagapay. Kaya pa, uwi na kami. Kasi alas tres media na. Balik pa tayo ng Piñan mga kagapay. Right. Yun, update namin sa bahay. Yan. Meron ng kuwan, ah, C R, ginagawa na C R mga kagapay. Yun, daanan ko muna ngayon bago ako mag outro. Alright. Yun. J R. Yan oh. Daanan natin. Daanan natin oh. Yun oh. Meron ditong bu ano, bu pambuhos. Yun oh, tingnan mo. Okay na. Lapit na. Ha? Ha? Oh. Yan oh yung sapa oh, si. Oh, yun oh. Hey. Na? Hapit na, ha? Yan, tingnan natin. Huli na mi. Wala mo sa itong motor, Nes Dudong.
Oo.
Ipakuha lang na adap siguro dito.
Oo.
Yeah.
Kabuto niya.
<laughs> Yun no. Kuha na. Lapit na. Right. Oh. Ah. Nak. Uy. Dito. Oh. Yun oh. Lapit na. Dire ang kusina oh, are. Kusina. Tapos naman dito atong lubi. Okay no? <laughs> Ha?
Sakto lang man. Sakto ra eh.
Turo lagi.
Eh, ko.
Yun oh. Nak nak.
Hindi ay mo kamay. Wala man.
Okay ra na. Siya man dire liguan man dire liguan dire oh. Dire man ang kuno pultahan.
Ha?
Doon na pultahan. Pauwi na kami mga kagapay. Yun, malapit na matapos yung bahay kubo. Yun oh.
Bunga naman sa daan.
Bunga na to. Okay na to. Yun mga kagapay, pababa muna kami. Kasi iyak na itong bata oh. Hmm, mi. Namimiss na yung laruan niya. Ah, hanggang dito na muna mga kagapay. Magandang hapon. Yun, bye-bye, bye-bye sa, bye-bye. Bye-bye. Yun, bye-bye. Alright, bye-bye.